Po, yung gawa ni Daddy niya na gawa sa karton lang po yan. Ginawa ni Daddy po niya na laruan. Yes. Jaira. Enjoy na enjoy po siya sa kanyang paglalaro sa kanyang toys. May bed po. Ayan po, bed. May sala. At may ano po, bahay po yan. May bintana. May door. Sa loob po yan ng bahay ni Jayjay. At saka may faucet po si Jaira. Enjoy na enjoy po siya kahit gawa sa karton po. Ayan po. Kasi po, yan lang po yung kaya namin maibigay kay Jayjay. Enjoy na enjoy po si Jayjay maglaro sa kanyang house. Ginawan po siya ni Daddy niya ng house. Ayan, enjoy na enjoy po si Baby Jayjay. Pat a cake, pat a cake, baker's mate. Bake me a cake as fast as you can. What, Jayjay? You keep sing. Pat a cake, pat a cake, baker's mate. Bake me a cake as fast as you can. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Eyes, ears, and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
Enjoy na enjoy po si Baby Jai Jai sa kanyang laruan na gawa sa karton po. Kasi po kapag bibili ka po ng ganyan, mahal po. Sobrang mahal po siya. Kaya ginawan na lang po ni Daddy niya ng laruan. Gawa po yan sa karton. Para po may laruan po siya. Anong ginagawa mo, Jai Jai? Nagku-cook ikaw? Ay, cooking daw po si Jai Jai. Cooking po siya ng, nagluluto po siya ng pansit. You cook pansit, Jai Jai? Ah, cook pansit, Jai Jai. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Ah, ang galing! Ang ganda! Ang ganda sa loob. Ang ganda pala sa loob ni, ano, Jai Jai. Tapos may ano pa pala siya. Ano yan? May paliguan. Bathtub ni Jai Jai. May bathtub pa pala siya. Ayan po yung bed ni Jai Jai. At saka, oh, may yan po siya. Hagdan papunta sa, ano, sa taas niya.
At saka, ano pa yan, JJ? Wow, may kusina pa si JJ. Kaya pala nagluluto siya kanina, mga kalablab. Opo. Dito, JJ. Oh, dito. You put here, JJ, in your bed, yung cabinet mo. Jai. Ang nilalaro po niya, ano, pansit. Pansit daw po, ayan po. Pretending pansit daw po, sabi niya. Ang ganda ng gawa ni daddy niya, oh. Cartoon po, pero parang totoo po, no, mga kalablab. Kasi po, yan po yung request ni Jaira. Gusto niya daw po ng toys na ganyan. Kaya ginawan po siya ng daddy niya ng house. Beautiful house. You say, JJ, "Happy Father's Day. I love you, Daddy. Thank you for making me. Thank you for make my... Thank you, Daddy, kasi ginawan mo ako ng bahay na laruan." Pero maganda naman po ang pagkagawa. Ayan po, mga kalablab, yung gawa ni Daddy ni Jai Jai.
Ayan po yung bed ni Jai Jai. Ito din po yung bathtub ni Jai Jai sa baba. Ito po yung papunta sa taas. Ito po yung sala ni Jai Jai pag manonood ng TV. At ito po yung lutuan ni Jai Jai. Ang ganda po ng pagkagawa ng mga kalablab.
Dad. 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 Dad.